Hi guys! May flex lang akong nabili ko sa Kaisa Villa. With induction. Pwede siya sa kalan, pwede rin siya sa kuryente. Ayan na guys. Isa-isa ito, 6 pieces siya. And then, ayan. Ayan. Ang cute nito guys. Oh. Pwede siyang magsabaw ng isda, lahat. Oh. Malalim. Maglaga ng ilang ano lang. Pero malaki, malalim naman siya guys. Marami siyang mapaglagyan. Ayan. Ayan guys, oh, ang kapal niya. Authenticated talaga siya. Authentic. Kaisa Villa. Kasi may mga mabibili ka nito sa online na parang bobo. Kaya scam. Yung kinakalawang, ayoko ng kinakalawang. Nabili ko lang siya guys is worth 2,000. Dating 2,500. Sa Shopee siya 2,500 siya guys. 2,500, 2,300. Ayan. Ang kapal niya. Ito ang laki. O, pangalawa. Ayan. Flex ko lang yan. Ang plano ko talaga guys, yung carrot. Ayan. Ang cute niya. Pangatlo. Ayan, meron siyang si Mr. Takuri. Ay, yung sumisipol to guys. Eh. And then gold. Gold naman lahat ang ano nila. Ewan ko kung mag-fade ko. Sana hindi na mag-fade. Ayan, si Mr. Takuri. Ayan. And then, meron pa siya. Bali tatlong ano siya, oh. Nakaset na siya, guys. Sa worth 2,000. Ayan, meron siyang kawali na non-stick. Ayan, guys, oh. Tapos wala siyang takip. Ito yung non-stick ng kawali. Makapal, pwede pang pukpok to. Pag may pumasok sa bahay niyo, pwede na ito pang pukpok, guys. Makakahinga na to. Ayan. Flex ko lang ang Kaisa Villa. And then next, napag-ipunan ko, plano ko yung carrot na ano, yung kulay white. Yun yung gusto ko. Ayan na guys. Ayan na guys. Okay, thanks for watching. Next target ko naman is carrot. Bye!